Iyan, oh. Parang kalapati lang to guys, oh. Ang manok, oh.
Yung Serama, lalaki, babae. Hindi, hindi siya.
Boss, magkano? Ah, nagba-vlog po ako. Ha? five hundred to mga guys.
two five to eh.
Iyan, oh. Parang kalapati lang to guys, oh. Ang manok, oh. Yun, babae.
Yung Serama, lalaki, babae. Hindi, hindi siya po ano, micro.
Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa area kung saan po yung mga Buraotan o latagan dito sa Carmen Planas mga guys. So nandito tayo sa dulo, no. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So lalo-lalo na sa mga O F W from Canada, tapos lalo na rin sa O F W from Jeddah, Saudi Arabia. Uh, shoutout po sa lahat ng mga subscriber ni Tony Vlogs. So nandito naman tayo sa area kung, kung saan po yung mga latagan po rito. So oh, shoutout, shoutout. So samahan niyo ako mga guys, so, para mag-update tayo sa mga about ng mga latagan dito. So maraming buwan natin ngayon, no. So shoutout, shoutout po. So ipapakita ko sa inyo po lahat. So yan po dito, mayroon tayong nakita dito na gawa sa ano, mga about ng mga latagan dito mga guys. So yan, pwede natin pwede mag-update kung anong meron dito po mga guys. So mayroon tayong mga ano guys, sa mga about na uh, sa banga ba tawag yan? Yan. So mayroon dito, mayroon tong uh, Buddha gawa sa na ano yan? Buddha ng kahoy, gawa sa kahoy yan, no? Bato? Kahoy. Magkano nga presyo po na yan ay? one five. So one five daw yung Buddha mga so one thousand five hundred. So negotiable. So mayroon naman tayo rito, magkano naman to? three hundred. three hundred. So three hundred to. So ito one fifty or two hundred. So ito mga ganito. Yan sa mga magkano to? three hundred yan mga pan-display rin. So ito may takuri tayo rito. So ito magkano naman ang presyo nito? Isang daan. Uy. Oh, isang daan pang display rin to mga guys. So isang daan lang sa mga bata ngayon. Yan, mayroon tayo itong ganito. Magkano to? Yan. one fifty yan mga ano. So yung mga ano niya, yung mga anong update ng tinakaraan, no? Nawala na yung mga kahoy, ano mo. Nabibenta na. So isang piraso na lang, yung pa na isang natira.
Bago na rin.
Oh, bago na rin. So di ba, na dami dito makapag masipag ka lang mag-ikot dito mga guys, makakahanap ka ng mga magagandang klase talaga ng mga katulad niyan. For example yan, mama, nabibili mo lang mas ah, mababa sa presyuhan dito sa mga marketan talaga, sa mga pwesto talaga, mas taas ang presyuhan niya mga guys yan. May mga ano tayo rito mga yan, katulad niyan. Ano to, yoyo?
Magkano to?
Ah, yoyo.
Isang daan.
Yan. So magkano mga presyo naman to?
singkwenta.
fifty, fifty to mga guys, mga fifty.
Ano yan? Di tornilyo?
Oo, ito yan. Yoyo, the tornillo yan, sa mga kabata na fifty, fifty lang. So mayroon naman tayo mga wig dito, wig, wig sa mga buhok.
Magkano yung manika? May dede ito dati. Ah, May dede yan.
Magka ito magkano? Isang daan sa mga wig ng mga buhok mga guys.
May dede yan dati.
Yan. Yan, mayroon naman tayo dito mga guys, yung mani manika.
Wala na, kamay na lang yan. Dinidede.
So ito nay, magkano naman to?
singkwenta.
Ay, morning.
Idol.
Ah, sige. So ito po, ano guys, so fifty to.
Buda.
Yan, fifty.
Umiyak dati yan.
Nara?
Ayan.
Mabigat.
Magkano ang benta mo?
One five yan.
So mayroon naman tayong isa. Yan, fifty rin.
Yan, magkano yan?
Yan. Ah, fifty, fifty.
singkwenta na lang, te. Kunin mo na.
fifty, fifty lang daw, nay. Oh, fifty.
Buena mano ka lang.
Yun, mayroon. So mayroon tayo rito na
Nara talaga siya?
Para talaga
mga ganun. So mayroon naman tayo rito mga isa mga about ng mga kutsara naman na pang display dito stand
Magkano presyo mo? eight hundred na lang.
Ha?
stanso.
eight hundred na lang.
Iakin niya.
So yan mga guys ha.
Bigyan raw niya yung one one three lang daw.
Dito mga dami pang display po. Uh, so yan, mayroon ng customer na kaagad do. So Nara one five ang presyo pero tinatawaran po ni boss.
Ba't may puti na gano'n? Ano yung puti nito?
Ano lang yan?
Parang pintura, boss.
Madali lang yan.
Oh, parang pintura na siya. Yan, mga ganito. Magkano mabenta nito? Isang set na to?
Sunset one five.
one five isang set mga isang.
nine hundred, kunin ko na.
Yan, one set, one five.
Kuya talaga eh. Palapat lang. Eh lang mga laro ako yung dati magkano rin.
Nagkakrak na siya eh.
So yan, mga ano, solid talaga siya ang kahoy.
Hindi, nagkakrak na yun.
Oo. So one thousand five hundred negos. So negotiable three one three na daw mga guys yan, mga ganun. Ah. Bigat.
Ah, ayaw na. Sige, okay po.
Okay na.
So, mayroon man tayo rito sa mga pang display pa mo. Sa mga presyohan naman dito. So, dito muna, magkano mga laban naman to?
Ryzen ba yan? Ay, na Ryzen? Kahoy.
Kahoy na gawa sa narap.
Nara. fifty lang.
Yan, mga fifty, fifty lang dito mga guys. Yan, fifty pesos lang sa mga, yan, katulad niyan.
Magkano yung kanya niya, Nay?
one five.
Mayroon tayo rin. Ito na, magkano naman to?
seventy.
seventy mga guys. Yung sa mga lalagyanan ng kandila mga guys. Sa mga, yan, sa mahal na araw, office ng patay. Yan, katulad niyan, may lalagyan tayo ng kandila. Yan. seventy.
Nahawakan niyo na, tay.
Hawakan mo. Hawakan mo.
Plus, oh. Oh, tinitignan nila. Sa mga nangungoleksyon, di ba? Alam na alam ng mga ganun kasi kinikilatis nila yan eh. O talagang legit na naras lang.
Tagal na nila ito.
Ang ganda sa likod, boss, no?
Dito likod.
Pero hindi nila pwede i-spray yan, boss, kapag na ano nyo yan.
Alin?
So, ayan, kinikilatis talaga ng husto ni sir kung ano sa so, nangungoleksyon siguro ng mga antique, ng mga vintage talaga ng mga gamit. So, talagang pinagmamasdan, pinag kinikilatis talaga mabuti.
Pero hindi nara, ah.
Ah, hindi na.
Hindi. Ayan.
Hindi, tinignan ko na yung likod eh.
Marumihan na lang rito yan.
Hindi siya.
Hindi siya nara. Oh. Kahoy pero hindi siya nara.
Hindi siya solid. Oo. Kasi solid.
Solid na kahoy.
<clears throat>
Para mga kapitong yan eh, mga gano'n eh.
Mm. So meron naman tayo dito mga about mga iba't ibang mga pwede na natin mabili dito mga guys. May mga speaker tayo, mga salamin, meron dyan, no?
May cellphone kayo, may cellphone kayo.
Yan.
Ulo niyo pwede yun.
Kasi magkano mga salamin ng ganyan?
Pakita sa inyo. thirty lang yan.
eighty raw mga guys, mga fifty, fifty.
thirty lang.
Yan, mga fifty, fifty lang daw yan.
Eh, vlog mo lang yan.
Yan. So, meron tayo rito ano, pan-display rin mga guys. Oh. Boss, magkano ito? Magkano? Hindi naman. Update price po tayo. Ah, nagba-vlog po ako. Ha? five hundred tumagayo sa mga ganito. Kaya mga five hundred. So meron ta. So meron naman tayo dito mga ano, mannequin mga guys. Ito boss, magkano binta naman natin?
Kwenta.
fifty ito mga siya, mga fifty, fifty lang to. Mga nakalatag dito mga guys. Mayroon din mga bag niya ito boss. Ito meron tayo rito. Ay boss. Sandaan daw lang ito mga guys. Ang ganda, bago pa ito mga guys. Bago pa ito. Yan. Yan.
Oo. Yan, mayroon tayo ng ano dun, no? Yung katulad ito guys, mayroon tayo ng naka-display dito mga guys, si ano, si ate, oh. Ah, shout out po, good morning. So ano to? Hair color. Magkano mga presyo ano? eight hundred hair color to mga guys, so eight hundred. So yan, ah, hair color, may eight hundred negotiable pa mga guys, may mayroon pa rito. Yung mayroon tayong mga laruan. So laruan natin, magkano mga presyo naman yan? Ha? So fifty, fifty lang daw mga ganyan mga guys yan. Katulad dinosaur, yan, mga display ni ate yun. Yan. Salamat po daw doon sa mga nakakalangit pa na napunta tayo doon. Sa portion na yun mga guys, nandun tayo. So yun mga guys, so mayroon naman tayo dito napaka-cute na mga ano, ma-, manok oh. So tanin mag-ano dito mo. Boss, magkano bintahan to? Pares na yan.
Two two.
Yan mga guys, oh. one thousand two hundred. one thousand two hundred? Oh, one thousand two hundred mga guys, oh. Yan, dalawang piraso na to. Hawakan. Parang kalapati lang mga guys, oh. Ayan.
Two five to eh.
Iyan, oh. Parang kalapati lang to guys, oh. Sa manok, oh. Yan, babae. Ayan. Cute, ah. Ang cute ng... Anong tawag na? Bantam ba to?
Serama pero crossbreed yan sa ano.
Ah, si Rama. Yan, sa Rama pala to mga guys, oh.
Yung Serama, lalaki, babae.
Ayan.
Hindi, hindi siya po ano, micro.
So, pares lang.
Maliit na size ng bantam. Oo.
Yan. Yan, sa Rama daw tong ito. Cute, oh.
Oo.
Ayan. So, mayroon naman siya mga iba, no? Yan, mga yan, yung iba.
Pero matataba yun. Pero sa akin, no, kasi lahi siya ng may Serama eh, kaya hindi gano'n lumaki.
Eh, Rama.
Pero
Oh. Ah, shot.
Shoutout ako sa mga batang Kankalo ha.
Batang Kakalo?
Batang Kankalo.
Ah, Batang Kangkalo Caloocan, mga guys.
Caloocan.
So, yan. Shout out po sa'yo, sir.
Okay, Tony Vlog, tsaka yung kay Papansin, ingat ka ha.
Ah, boss. Oh, yan. Shout out po.
Galing ka ha.
Okay po, shout out po. Shout out po sa Caloocan. So, maraming salamat.
breeder.
Po. Yan, so mga guys. So, dito na tayo, no? So, pupunta tayo dun sa area na yun kung anong pwede natin ma-update doon sa mga about na mga kay hapon. Yan.
Dito tayo kay Boss Hapon. Boss Hapon, shout out.
Ay, magandang umaga.
Good morning kay Boss Hapon.
Shout out sa mga Mandaluyong dyan.
Ano daw?
Yung Mandaluyong.
<laughs> Mandal. Oh, shout out taga Mandaluyong.
Sa loob ha, sa labas lang ha.
Sa labas, shout out po sa mga taga Mandaluyong daw.
Sa labas, sa metal yun.
Sabi ni Boss Hapon. Yan, mayroon naman tayo ng latag dito, Boss Hapon. Mas mga kapitbahay mo, hindi nag-live, nag-live yata sila.
Oh, nag-live sila ngayon.
Oh, nag-live sila, ano? Ayan, mga about ng mga yung mga doon din mga naka-display ni Boss Hapon. So, ito mayroon tayo titingnan tayo rito. Ano, tanso to, boss?
Silver.
Silver.
Oh, eighty-five percent silver siya.
Ayun, et yan mga silver dito sa mga antique na mga pan-display rito mga isa. Yan oh.
eighty-five percent silver.
Yan, yan. Ah, ito mga silver daw pala to.
Silver yan.
So ayan, mga antiko na talaga ito mga ano mga iso, hindi nakakalinis, no. Yan mga silver to. Marami siyang mga nakaano rito sa mga tinidor, mga ano, pang display so yan, mga silver mga. So may mga coins din siya ng mga lumang barya natin. So magkano ang piraso yan? Bawat piraso?
Ito, apat sandala, sir.
Hmm. Apat isang daan, mga yung piso po yung mga gas na ano. Yung ba yung ano, ibang mayroon na ano, platinum?
nineteen seventy-one, nineteen seventy-two, nineteen seventy-four.
nineteen seventy. Oh, yun. Yun mga ganong klase. Eh, kay Boss Hapon.
Kung maghahanap lang kayo, dito lang.
No, dito lang kay Boss Hapon at saka ni Tisoy.
Pwede tayo kalabaw. Nasa Luneta.
Oh, yan. <laughs> Naka, so ito magkano naman tong labanan nito? Magkano naman dito?
Kwenta lang, kwenta.
Ah, uh, skweta skweta naman to. Yan mga yan mga, mga damit.
Kwenta lang, kwenta, mga amo.
Ah, may mga bag siya, mga vintage siya mga guys, yung mga mga bag yan, yan.
May mga bag tayo, yan, oh.
Yan sa about ng mga bag.
Hindi po, nay.
Teka lang. May itong mga dito. So boss, magkano naman to?
Yan. Sige, tatlo, kwenta na lang.
Tatlo singkwenta na lang daw ito mga isa mga oh, bagsak presyo na lang sa Hapon.
Bibigay ko ng mura. O, binabagsak presyo ko na.
Yan, ito.
Ayoko na magbitbit pa uwi, eh.
Ito. Ganun din.
Yan. Kwenta lang din.
singkwenta na rin. Yung mga ganun. Yan.
Tong!
Okay, kay Boss Hapon. Shout out.
Shoutout nga pala kay Madam Noemi.
<laughs>
Kay Sir Baby, kay General Castula.
Ayun, no. Oh, shout out.
Tanggol!
So, shout out po doon sa Mandaluyong mo. Shout out, shout out po. Okay. Alright, so.
Shoutout sa mga boss dyan.
Oh, boss mo. Shout out po sa boss kay Hapon.
Lala kay General.
Ayun, no. Okay, so maraming maraming salamat po kay Boss Hapon sa mga about ng mga latag niya po dito mga guys. Yan. Okay, salamat mga Boss Hapon. Yan. So, yan tayo mga guys. Tuloy-tuloy tayo. Daloy tayo sa mga about ng mga ano. Yun, mayroon tayong ano dito mga guys. Uy. Magkano presyohan? one? one thousand, two thousand eight hundred. So, dalawa, dalawang pa, dalawang pare. So, itong malaki magkano? three two. Yun, three two. So, yan mga. So, negotiable pala mga presyohan yan. May tawad pa. May ma- wala fix na siyang presyo. Yun. So, fix na lang daw mga guys yung mga about ng mga speaker niya, no. So, dito lang di kay ating kay Boss Jonathan dito mga about ng mga ano, tools naman mayroon din siya rito rin mga, may mga tools ito. May mga antique rin tayo. So maraming salamat ha. So mayroon naman tayo rito mga about mga tools, mga antique vintage to mga gets, oh. Mga tools, oh. Yan mga tools tayo rito, mga antiko to mga guys, oh. Yan. Mayroon tayo rito panghasa. Yan, panghasa to mga guys, yan. Hindi pa gaano nakapag-display si boss, oh. Yan. Okay, morning. So meron naman tayo rito mga sa mga ano rin sa mga guys, mga okay okay no. Magkano laban na ng mga presyo naman ito? fifty? Wow, lahat? Ito.
Eh, dito yan.
Ay, dito ba ba't na tumawid dyan? <laughs> Hindi nakita ko may. So magkano naman yan? Dito muna tayo. two hundred yung mga brand new to ah. Ito yung mga brand new no, talagang mga brand new, mga long sleeve ba yun? Long sleeve, yan mga klaseng long sleeve to mga two hundred. So dito naman tayo mga budget meal. So mga magkano mga presyo ng mga budget meal natin dito?
Kwenta, may bawas pa.
Mag magkano?
May bawas pa.
fifty may bawas pa. Oh, di ba? fifty may bawas pa. Saan ka pa? Oh, fifty may bawas pa ha. Oh, dito lang sa mga pang budget meal dito. Hmm, pwede na. Oh, forty-nine fifty. Sabi ni kaibigan natin, <laughs> shout out. Oh, yan. Yan, shout out natin kayo. Oh, at least may tawa, di ba? Oh, ganun lang yun eh. <laughs> Kasi sa Buraotan nga, may latag talagang may ibang tawaran. Oh, yan dito sa mga ano, fifty. Pwede matawaran forty-nine. Oh, di ba? forty-nine. Okay. So, kung naghanap naman kayo mga isyu na mga about mga ay tungkol doon sa mga takip o sa mga kasirolan na walang mga takip. So dito mayroon din po kay na Nanay Konting. Yan. Dito lang sa mga latagan ni Nanay Konting. So daming mga tao ngayon guys. So, napakadaming nakalang naglatag, you know. Oh, nakita to talagang ano na talaga tun sa dulo mga guys. Shoutout po sa lahat mga namimili po, sa mga customer po namimili na naghikayat po na pumunta dito sa Buraotan. Napakaraming tao naman ngayon dito sa araw ng linggo po na unang linggo ng buwan po natin mga guys. So ang petsa ngayon, ano? Ha? Ados mga guys. Ah, uh, February two. Mga guys, shoutout, shoutout po lahat. Ayan, so mga guys, so lahat ng mga ano. So maraming maraming salamat po sa mga lahat ng mga subscriber natin, sa mga followers. So shout out po sa lahat. Okay, yan dito lang sa sa dulo to mga guys. <clears throat>